Alam nyo ba guys na dito sa Masbate ay mas pinalakas na ang power network ng T M? Yes, it's true! Kaya naman mas lalong masusulit mo na ang pag-i-internet mo sa T M Easy Surf. Ngayong araw nga ay samahan nyo ako at pupuntahan natin ang mga lugar dito sa Masbate na may malalakas na signal ng T M at mag-speed test tayo. Tara! So guys, ngayon ay nandito tayo sa Barangay Bayombon at grabe, nagulat ako sa sobrang lakas ng signal dito ng T M. Ito na nga, nag-speed test na ako. Yung download M B P S niya ay umabot ng ninety point two three. Tapos yung upload M B P S ay twenty-eight point three three. Grabe, para ka nang nakakonect sa mga internet service provider. Pero gamit ko lang ay T M. Sige.
Hello po, kami po ay taga Bayombon at ang gamit naming SIM ay T M kasi napakalakas po ng signal. Salamat, T M!
Bukod dito sa Barangay Bayombon ay makakakuha rin ng malakas na signal ang katabi netong barangay, ang Barangay Biyong. Sa city naman ng Masbate ay meron ring bagong cell site dito sa Barangay Ibingay na sakop rin ang Barangay Kalipay, Barangay Espinosa at Barangay Sentro.
So nandito na tayo ngayon sa Barangay Ibingay at mag-speed test tayo at ito yung nakuha ko nga. Para sa download M B P S ay umabot po siya ng thirty-eight point seven six M B P S. Tapos sa upload M B P S naman ay twenty-two point eight two M B P S. Ngayon guys ay nandito naman tayo sa Barangay Nursery at ito yung nakuha kong speed test ng T M dito. Sa download M B P S ay umabot po ng fifty-five point three zero. Wow, ang bilis! Tapos sa upload M B P S naman ay twenty-five point three zero dito sa Barangay Nursery.
At para naman sa ibang lugar ay may bagong cell site rin sa Barangay District four ng Poblasyon ng San Jacinto, Masbate.
At guys, para sa mga hindi nabanggit na lugar ay huwag ho kayong mag-alala dahil ongoing po ang Power Network Upgrade sa F. Magallanes sa Masbate City, sakop ang Barangay Pating, Barangay Sentro at ang Barangay Papor. Nagsasagawa rin ho ng network upgrade sa Poblasyon Baleno at Poblasyon Aroroy. Kaya guys, tara na sa T M Tambayan at sabay-sabay nating sulitin ang mga power promos ni T M.
Para sa mga mahilig mag-surf ay mag-register na sa EasySurf.
Yan ang mga pinakasulit at swak na promos ng T M para sa inyo.
May mobile data ka na, may mga exciting freebies ka pang pang TikTok, pang share sa Facebook, pang watch sa YouTube, pang laro sa M L at marami pang iba. Kahit walang wifi, ang T M talagang maaasahan mo.
Sa T M, Power Team tayo!
Salamat, T M!